Magandang hapon muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel na Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter 1 verses 10 to 11. Mga kapatid, yamang kayo'y tinawag at hinirang ng Diyos, magpakatatag kayo sa kalagayang ito upang huwag kayong manlupaypay. Sa ganitong paraan, kayo'y maluwag na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pinagninilayan ko dito ay ang salitang tinawag at hinirang. Kaya tanong sa akin, Kuya, tinawag ba tayo at hinirang ng Diyos? Walang duda. Walang duda tayong tinawag at hinirang ng Diyos sa apat na aspeto. Napakahalaga sa atin ang tandaan ito at pagnilayan. Una, tinawag tayo ng Diyos sa komunidad ng isang pamilya. Ibig sabihin, tayong mga tatay, mga nanay, at mga anak ay tinawag upang maglingkod sa pamilya. No? Napakahalaga ng paglilingkod sa ating pamilya. Kaya dapat nating tandaan ito, na hindi lamang sa labas tayo naglilingkod, kundi sa komunidad ng ating pamilya. Ikalawa, tinawag din tayo sa isang buhay Kristiyanong pamumuhay. Hindi isang Kristiyano na kanya-kanyang sekta, kundi tinawag tayo sa isang Kristiyano na pamumuhay. Ibig sabihin, tayong lahat, anuman ang iyong paniniwala, meron pa rin tayong pagtawag sa Kristiyanong pamumuhay. At kung papaanong iyon, sa pamamagitan ng salita at gawa sa buhay pamilya at buhay komunidad. <clears throat> Ikatatlo, tinawag din tayo sa isang serbisyo.
Serbisyo at ebanghelisasyon. Ibig sabihin itong serbisyo na ito, maglilingkod tayo sa serbisyo ng paglilingkod sa ating buhay pamilya, serbisyo din yan. Bilang mga tatay, bilang mga asawa at mga anak, ay serbisyo upang paglingkuran ang buhay pamilya. At mahalaga din ito sa papel natin, yung ebanghelisasyon. Ang ebanghelisasyon ay pagtuturo at pagpapahalaga ano ba ang ating pagkabuhay Kristiyano. Kailangan alam natin, sinasaliksik natin at meron tayong pundasyon ng ebanghelisasyon na kilala natin ang Diyos, kilala natin ang ating kapwa at pagiging propeta, pagiging pari, pagiging hari. Ito yung tawag sa atin sa ebanghelisasyon. At kahuli-hulihan ay tinatawag tayo sa pagbabago ng komunidad. Komunidad ay dapat binabago, paangat, paangat, hindi pababa. Kundi isang komunidad na masaya, isang komunidad na mayroong pagmamahalan, mayroong serbisyo, mayroong pagpapatotoo ng buhay Kristiyano at nagmamahalan sa isa't isa. So, hindi ko lahat pagkakadamihan ito kasi isang bilin din sa atin dito sa komunidad na ito ay mahalaga na paalaala ay magpakatatag. Maraming pamilya nagkakawatak-watak, maraming pamilya nag-aaway-away kasi kulang sa pagpapakatatag. At kahuli-hulihan ay merong pangako ang Diyos. Ang pangako, kapag nasundan natin ito, merong pangako na kaginhawahan, kaligtasan, at magiging kasama natin ang Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at magandang araw sa ating lahat. Manalangin tayo.
Ama, iligtas kami sa dilim ng kamatayan. Ang liwanag nawa ng iyong pagkabuhay ang manahan sa aming mga puso, na siyang magdadala sa amin sa walang hanggang buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan at pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. God bless po sa ating lahat.